Magandang araw. This is Get Ready With Me, Makata edition. Tapos ko nang gagawin ng orasyon, skincare. Hindi ko alam anong Tagalog doon. But, ayan na naman tayo sa English eh. Ang ginagamit kong skincare ay galing sa Fair Skin. Ang hirap naman tayo na English word. So, ay, ayan na naman tayo. Ito ay Premium Brightening Facial Foam Toner, Serum, and a sunscreen. May pupuntahan akong meeting, di ba? May pupuntahan akong pagpupulong ngayong umaga. At ang gagawin ko ay uulitin ko lang i-retouch. Anong retouch ba? Uulitin ko yung makeup ko dahil nahulas na dahil sa araw. Anong daw?
Ha?
Concealer, pantakip ng mga sumpa sa mukha. Ito ay mula sa brand na CZ. Basta Tagalog ang foundation. Mahiram naman na Tagalog eh. Hiram na English pala. Hindi na ako naglalagay ng foundation dahil naman foundation day. So, tinatakpan ko lang ang mga sumpa. Gagamitin ko lang ang aking kamay para mapantay lahat ito at mabalik sa dati. Hindi din naman akong gumamit nitong sponge na hindi ko alam kung bakit hindi nalalabhan. Gagamit na lang ako nito. Nang matapos ko na siyang mapantay, gamit ako nitong pulbo. <laughs> Tarantanga. Galing sa Says Lady. So, kukuha lang tayo dito. Lalapat natin siya sa mukha natin ng paganito.
Ha?
Kapag napansin mo na mukha ka ng espasol, yan na yun. Kanta nga. Dahil nawala na ang ating natural na kulay, maglalagay tayo ng kaunting blush. Ay, ano sa Tagalog ang blush? Kaunting kolorete. Galing. Lagyan din natin ng ating, ano sa Tagalog ang eyelids? Hindi ko alam. Dapat pagkatapos ito, alamin ko kung anong mga tamang term, tamang termino. Maglalagay ako nito, setting spray. Ito ay nakakatulong pa tumagal ang kolorete sa ating mukha. Ha? Katapos ay gagamit tayo nitong pulbo. Lagyan na ng mga parte ng mukha na mabilis nagtutubig. Ha? No. Kung saan ako palaging pinagpapawisan. Hindi ko gagawin itong lash, itong pilik mata ko kasi nung nakaraan, gumamit ako nito. Ito, sa Tagalog ang eyelash curler. Sige. At aksidente kong naputol, nagunting ang aking pilik mata. Kaya ngayon ay hindi na po nakikita ang aking pilik mata. Hindi ako marunong magkilay, kaya yan na yan. Ang huling hakbang ay tinta para sa labi, para pumula ang iyong labi. At madami. Kaya bawasan natin. Dadalhin ko itong aking bag. Ang cute lang. Bumili na kayo. Ano sa Tagalog ang cute? Diba ang ganda? Tingnan niyo ito. Napaka-elegante. Bagay talaga sa mga tulad ko. Ah, this is English na naman siya, te. So, ito na ang katapusan mo. <laughs> Ano sa Tagalog ang finished product? Dadalhin ko ang aking ID, ano sa Tagalog. At maglalagay ako ng pabango para mabango ako. Parang tanga. Yan dapat. At dahil hindi ko gusto ang pabangong yan ay maglalagay ako. Wala na siyang laman pero mabango kasi to kumpara dito. Dito ko siya lalagay.
Paborito ko tong amoy na to kasi naaalala ko siya. Parang tanga. Ito na. Diba? Dapat ano lang tayo. Simple. Ah, simple. So, paalam. See you. English yun. Paalam.